Oh, ayun, ayun, oh. Ano to? Ito isang to. Ano kaya to? Baka alahas na naman to, ah. <laughs> Ay, wow! Hala! Ay, ano to, ah? What? D J I? Hala, drone yata to. Ayan, oh, camera, oh. Hala ka! Eh, ba't may tinapong ganito rito? Hala, drone! Drone nga to! Mga kabasura, yan oh, D J I yung tatak ko. <laughs> Wait lang, wait lang. Jackpot ako nito. Ayun oh. Grabe, parang... Ayan oh, may camera mga kabasura oh. Ayan oh. Lalalala, teka lang, ang ganda. <laughs> Bali araw ng linggo pala to. Pagising ko kasi kaninang umaga, may narinig akong truck na nagtatapon ng dala nilang basura. Kaya naisipan kong itapon itong basura namin. Naisip ko kasi na baka may mapulot akong magandang gamit dun sa dala ng truck na dumating kanina. Kaya laking gulat ko talaga dun sa nakita ko. Uh, lamig! Buti na lang nagsuot ako ng jacket. Ito rito pag winter, magtatapon ko lang ng basura, magja-jacket ka pa. Ha? Buti na lang, yung company ko, buong, buong company ko, basurahan. <laughs> Ayun lang, oh, ayun, oh, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. So, ayan lang. So, ito lang yung basurahan. Diyan ko pwedeng itapon. Tapos, yung katabi niya lang yung tapunan ng appliances. Ayan. So, diyan tayo pupunta. Tapon natin to. <laughs> Bigat. <laughs> Tapos, tara, tingin tayo dun. Ayun, oh. Kaya dumiretso agad ako dito sa tapunan ng mga appliances para tumingin-tingin. At laking gulat ko talaga sa nakita ko, mga kabasura. Mga tinabi siya dito, mga ano, uh, turbo. Ayan oh. May tinapong turbo, ganda oh. Tapos mga electric kettle. Tapos dito, ayun, ayun oh. Ano to? Ito isang to. Box na naman to ah. Yan. Ano kaya to? Baka alahas na naman to ah. <laughs> Yung huling attache case na binuksan ko, alahas yung laman eh. <laughs> Ano kaya to? Ay, pa mabuksan ah. Ay, wow! Hala! Ay, ano to ah? What? D J I? Hala, drone yata to. Ayan oh, camera oh. Hala ka! Eh, ba't may tinapong ganito rito? Hala, drone! Drone nga to! Mga kabasura, yan oh, D J I yung tatak ko. <laughs> What the? Walang L C? Ba't walang L C? Ano to? Ito, remote control oh, ayun oh. Ito yung remote control niya. Uy, uy, teka lang, ang ganda na ito. Teka lang. Wait lang, wait lang. Jackpot ako nito. Ayun oh. Grabe, parang... Ayan oh, may camera mga kabasura oh. Ayun oh. Lalalala, teka lang, ang ganda. <laughs> Ang ganda nito. Uh.
Hindi ko ma... Hindi ko ma... Buksan, teka lang. Kuha ko ng magandang pwesto. Jackpot! Ang ganda! Sabi ko na eh. <laughs> Ay, ang ganda! Sabi ko na eh, magtatapon tayo ng basura kasi may dumating na truck kanina. Ay, ayan oh. Ayan oh, ang ganda! Wow! Mukhang original pa kasi ayan yung tatak na D J I oh. What? Sana gumagana to. Drone to mga kabasura. Hala. <laughs> Ayan oh. Yung controller oh. Ayan oh, buong buo mga kabasura. Ayan oh, mga battery, tatlo. Tatlo yung battery. What? Ang ganda. What? Yan, may mga charger pa. Ito ba yung charger niya? Uy, ito nga, yan oh. D J I din yung tatak ko. <laughs> Ay! Ay! May ganito po oh. Saan to? Ano na, pa, sa para saan to? Grabe! Tingnan niyo mga kabasura. Ayan oh, oh. Ayan, may remote controller. Tapos ito. Ah, ito may mga charger. May mga battery. Ayan, kumpleto. Laka. Ano pa yung nandito? May charger ulit. Ano yun? Ayun, may nalaglag. Ano yun? Ah, ano to? D J I din. Ito, part din yan, part. What? Ayun, may mga L C. Ayun oh. What? <laughs> Kumpleto. Ala, jackpot. Mahal to mga kabasura. Ayan oh, kumpleto yung L C niya, apat. Ala ka, ba't tinapon to? Ayan, may mga tornilyo. Ayan oh. Pangkabit siguro ng L C to. What? Meron pa ba? Laka, jackpot mga kabasura. Ito, charger. Ano to? Ba't may ganito dito? D J I din ba to? Paano ko kaya to bubuin? Siguro ito yung salpakan ng charger niya. Ay, battery niya. Ayan oh. Ayan oh. What? Ala. Ay, paganto. Ayan oh, paganyan. Ayun. Uy. Uy. Ala. Sana gumana to. <laughs> Jackpot, mga basura. Ang mahal nito. Ah, jackpot, mamen. Ayun oh, may camera siya. Ang ganda, yun oh. <laughs> Grabe naman, tinapon. L C. Try natin buuin yung L C. Ayan, ganun pala. Iikutin lang. <laughs> Ayos. Hmm, di ba? Uy, sana gumagana to. Grabe, ang ganda nito. Ay, may salpakan pa pala ng memory card dito, oh. Ayun oh, camera niya umiikot oh. Wow! Sana gumana, mamin. Paano buksan to? Paano kaya buksan to? Paano to i-on? Hindi ko alam to ah. Ito, may salpakan pa ng U S B oh. Ano to? Oh, parang charger niya.
Charger niya ba? Eh, may battery na nga eh. Dito din may charger. Ba't ganun? Kailangan ko munang i-charge pala to. Baka lobat. Ito kaya, may charger din ba to? Ayun oh, may charger din. Ayun oh. U S B port. Ay! Tara, uwi natin. Uwi natin sa bahay. Maganda to, mga kabasura. <laughs> Ayun. <laughs> Uwi muna natin, mamen. Hey! Drone! Hey! <laughs> Uwi ko muna. Tetesting ko sa bahay kasi ang lamig na dito.
At inuwi ko na nga agad to sa bahay mga kabasura. Grabe, nagubad muna ako ng mga damit kasi pagdating kasi dito sa bahay ay medyo mainit na kasi bukas yung mga heater ko.
Kasi,
Ito ang mahirap dito sa South Korea kapag winter. Magtatapon ka lang ng basura, kailangan mo pa magsuot ng makapal. Kaya dali-dali ko na nga agad tinesting to mga kabasura.
kaya
Excited din talaga ako malaman kung gumagana ba tong napulot ko ngayon. Inuna ko nga agad tong kunin yung charger ng battery kasi baka lobat. Pagkatapos eh, tiningnan ko talaga kagad, chinecheck ko kasi gusto kong makita na magkulay pula siya. Diba ganun kasi kapag magcha-charge tayo dapat may lalabas na kulay pula. Pagkatapos ay iniwan ko munang naka-charge, tapos kinabit ko ulit to yung mga L C ng drone.
pagkatapos
Tapos ay kinuha ko tong remote control. Nakakita rin kasi ako ng salpakan ng charger dito. Baka sakali kasing kailangan din to i-charge. At yun nga, biglang umilaw mga kabasura. At pagkatapos ay binalikan ko nga agad tong battery ko kasi na parang hindi umiilaw na kulay pula, kaya tinesting ko yung iba pang battery.
napansin
Tatlo kasi yung battery nito.
tapos
Sinubukan ko rin isalpak sa charger itong mismong drone. Meron din kasing saksakan ng charger eh. At pagtapos ng lahat ng ginawa kong testing, halos nakaisang oras mahigit din ako dito. Mga oras nga na to eh, dito na ako sumuko.
sa mga
Nawalan na ako ng pag-asang mapagana ko siya.
So, ginawa ko naman yung best ko. <laughs> Tinesting natin pero wala. Mukhang sira na yung mga batteries. Wala, tatapon ko din to. <laughs> Sayang. Kompleto pa naman, oh. May charger, may battery, may drone, may mga L C. Nanghihinayang ako talaga. <laughs> Pero wala, eh, ganun talaga. Kaya tinapon kasi sira na. Sayang. Bale, makakabili rin tayo ng ganyan. <laughs> Bibili na lang siguro, hindi makapulot eh. <laughs> Peace.